Commodore Algier Ricafrente ng uh, Philippine Coast Guard. Good morning po, Commodore.
Magandang uh, umaga, Manong Ted at uh, A D C Sarsa at sa iyong mga tagapakinig.
Opo. Opo, salamat po. Siguro po alam nyo na, no, yung uh, sa Naga, maging si Attorney uh, Robredo at ilang pong L G Us na nanawagan po sa tulong ng Coast Guard para po doon sa kanila pong mga pangangailangan sa rubber boats at ilang pong mga rescue boats. Uh, nakatugon na ho ba dito ang Coast Guard po, sir?
Uh, Ted, uh, yung ating uh, Coast Guard District uh, Bicol ay uh, magamat nakatutok dito sa may uh, malapit sa mga area kung saan meron tayong uh, Coast Guard Station, ay tinitingnan din natin yan kung anong uh, uh, maibigay natin na tulong. Kung kaya ang ating Coast Guard District uh, Bicol ay nag-request na ng uh, support from our headquarters at uh, magbibigay na rin ng direktiba si Admiral Gamal na mag-provide ng dagdag na mga rubber boats at mga tauhan, and uh, uh, hopefully uh, ito ay uh, makakalusot at uh, pwede nating maibigay na tulong doon sa area ng Naga, maliban doon sa responde natin dito sa may Albay area.
Opo, opo. Um, Commodore, uh, saan po ang ating istasyon ng Coast Guard sa Bicol, sir?
Uh, meron tayong mga istasyon dito sa may, uh, ang ating district sa may Legazpi. Uh, meron din tayong uh, uh, mga istasyon dito sa may uh, malapit sa Diloco, uh, sa may Virac, uh, sa may uh, Naic din, meron din tayong mga substation dyan.
<clears throat>
Uh, doon po uh, kung saan meron tayong mga coastal area. Nandyan po yung ating mga stasyon. Kaya dito sa may mga looban, sa mga inland, ayan po ay isa sa mga uh, titingnan din natin kung paano natin maipaabot yung ating mga uh, tulong uh, sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga rescue, rescuers.
Mm-mm. Opo, opo. Sir, sa, sa ngayon po kasi ako naintindihan ko, no, kung gaano ngayon yan kahirap kasi uh, ano ho, yung pangangailangan ng mga rubber boats at mga rescue team. Ngayon po, uh, humingi na po ng, uh, ng, ano, ng dagdag na responde ang Bicol Coast Guard dito po sa ating national headquarters so far po. At paano po tayo makakatugon na masama pa rin po ang panahon? Paano kaya yung travel papunta doon?
Uh, meron naman po tayong mga malalaking truck. Yan po rin ang susubukin natin na makalusot uh, doon sa papunta. Maliban po doon sa mga uh, in place na natin na mga uh, rescue unit sa uh, Coast Guard District Bicol.
Mm-mm.
In fact, uh, base sa report na nakuha namin, mahigit two hundred na mga tauhan na ng uh, Philippine Coast Guard doon sa area na yon ang na-deploy na uh, na nagresulta sa mahigit two thousand four hundred na mga uh, individual ang nailipat na sa evacuation.
<clears throat> Mm-mm. Nasaan po, sir, ang ano ngayon, ang main concentration po ng Coast Guard sa responde? Anong pong lugar? Sa-
Uh, dito po sa may uh, sa may Albay uh, ang ating uh, uh, concentration kasi doon po na uh, medyo malapit at nakakalusot po ang ating mga uh, rescue unit.
Mm-hmm. <clears throat>
Katuwang po ang local government.
Okay, sige po, sige. So salamat po na marami. Ano po, uh, Commodore, sa inyo pong panahon sa aming pong programa. Kung sakasakali po, hingi kami ho ng update, tsaka baka din po may mga video ho kayo dito po sa ginagawa pong rescue efforts po ng inyong mga tauhan. Salamat po, Commodore. Mabuhay po at mag-iingat po kayo.
Salamat po, makakaasa po kayo sa aming pagbibigay sa inyo ng kaukulang update.
Opo, salamat po si Commodore Algier Ricafrente, mga bayani ng bayan sa mga panahong ito, ang ating mga kagawad po ng Philippine Coast Guard.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.